Hello guys, for today video, ito ipapakita ko sa inyo itong camel dito. Ang lalaki oh. Tingnan ninyo guys. Ito yung pambansang hayop dito sa Saudi Arabia, ang camel. Ang lalaki oh. Pinapakain nila ng damo. Yan damo na yan ay binibili nila. Walang damo kasi tumutubo dito dahil disyerto dito sa lugar na ito. May mga parts ng Saudi Arabia na maraming damo. Pero dito sa lugar na ito, walang damo. Ayan oh, laki-laki na itong mga camel oh. Ginagatasan nila yan. At yan ang kinakabuhay ng mga Sudani dito. Pero ang may-ari nito ay mga Saudi. Ayan oh. Hello! Nakakatakot naman yung mga itsura nila. <laughs> Baka sunggabin tayo. <laughs> Tingnan ninyo, ang lalaki oh. Ayan, yung mga may tali na yan, para hindi sila tumakbo ng mabilis. Buntis yan. At mapanganib. Minsan kasi naninipa yan mga yan. At mabagsik. Kaya tinatalian nila. At yung mga anak nila nandun, no, nagpaparami. Ayan, ang dami oh. Dito yan sa lugar ko, sa Al Qushin. Yan yung ay, nakakatakot. Ay. Baka sunggabin ako. <laughs> Kinati lang pala yung ano, leeg. Ayun, may mga anak pa sila oh. Pinapakain nila, napakadami mga ano. Ayan. At alam niyo ba yung usbong na doon, yung malaki na yon, yun ang imbakan nila ng tubig. Ay, pinapainom sila oh, para dumami ang gatas. Ayan oh. <laughs> Kita nyo? Nakakatuwa. At ito yung mga maliliit na camel pa. At ito yung mga inahin na yan. Oh. <laughs> Nakakatakot to. Ayan oh, ito maliliit pa to. Hello! <laughs> Hello! Hi! Say to your fans. <laughs> Ang cute nila oh. Kumakain sila ng damo. Ayan oh. Dried ano yung damo. Kasi dito sa lugar na to walang damo. Ito yung pinaka ano, nanay siguro. Ang lalaki oh.
Hello. <laughs> At yung gatas dito, dito yung mga gatas na mga nagtitinda. At yung price ng ano, ng gatas, di ko alam kung magkano. Ayan yung lalagyan ng gatas nila, oh. How much this? كم؟ 40? 40 riyal. هذا 30. 40, 30, 20. 10. Ayun yung inuman nila yan, nilagyan ng ano. Wala. ما في fresh? Fresh فين؟ فين؟ هنا؟
إيه.
بس هذا 10. كم ساعة هذا كويس؟
ساعة.
1 hour?
واحد يوم.
واحد يوم؟
أيوه.
Isang araw. Okay, give me. Give.
20.
بس هذا 10, ما في؟
ما في 10.
بس بس أنا، ما في كتير.
20. أنت شراب، بعدين باقي شيل.
لا، 10 بس هذا ركب هذا كيس بعدين روح أنا.
أيوه، هذا 20. أنت الحين هنا شوية شراب، بعدين باقي شيل بيت، جلس، اشرب كله.
بس 10، ما في كتير.
والله.
ما في؟ إيش؟ خمستاش.
20.
لا، بس stock بعدين هذا تاني ممكن في نفر. Ayan ang tata, kukuha tayo ng gatas. Ayun, oh, gagatasan niya. <clears throat> ما في clean? Nakakatakot naman. Maano siya. And kinukuberan nila yung ano, pinaka ano, yung dede niya. Tingnan natin kung paano gatasin yung ano, yung camel. Ayun, pinapaamo pa nila. Kuha siya ng gatas. Dinadala niya doon.
Saan niya kinukuha ng gatas? Ayun oh. Ang laki ng suso niya. Inahin ito. Yung pinapagatas niya to. Ayan at dumidede pa yung anak. Ayun, ang daming gatas na lumalabas oh. Parang ano, pinipiga nila. Yun oh. Fresh na fresh yan. Ayan. Ito yung anak naman oh. Ganyan yung pagkuha ng gatas nila. Yan ang kinabubuhay ng mga Sudani dito sa road na ito. Ayan. Marami mga pumupunta rito, especially mga Saudi. Gustong-gusto ng mga Saudi yan at napakasustansya kasi ng gatas niyan. At ang mahal. Ayan, at ito alam nyo ba, napakaganda nitong gatas ng camel. At alam nyo, yung pag uminom ka niyan, <laughs> siguradong iinit ka. Kasi ang laman din yan, ang mahal din yan. Ayan oh. Mainit-init pa oh, bumubula. Tara, at ilagay natin sa plastic. Ayan. At iinumin natin. Malinis ito guys kasi nagmula talaga sa gatas ng ina ng camel. Ayan. At ito ay napaka sustansya. At mayroon itong calcium. At nagpapatibay ng ngipin at buto. Ayan, at ilalagay niya sa rakib kisa. Ayan, at natapos na yung gatas ng mga ano dito yung camel. So ayan, enjoy watching. Pobreng Kapampangan uli. At ayun, maggagatas na naman siya oh. Tingnan ninyo. Maga yung kanilang mga dede at alam na alam ninyo na ginagatasan nila yan. Ayan oh. At yung mga Pakistan. <laughs> Kam hada? Ha?
هذا 30.
Ishirin. Talatin.
30.
Inta sirap pa alib?
ايه. ايوه.
<laughs> Badin gawi ano siguro.
ايوه.
Ayan, bumili ako. At ayun o, tinataktak pa nila yung ano, gatas na mamaga. <laughs> Sudani yung mga nagagatas na yan. Ayan o. Ayun o, tingnan ninyo. Oh. Ang daming lumabas ng gatas. Pinipiga-piga nila. Napaka sustansya ng gatas na yan.
مية مية ولا بقى؟ مية مية.
Ayan o. Inta mudir hada? Ulo?
ما في أنا بس عشان بابا يبغى هذا لبن. أنا سوا يشتري.
Ah, sawa-sawa in store. Inta Saudi ha? Kuwais hada? Na? Kuwais? Mia mia? Kep ada vitamins ada? Kep vitamins ada?
ما في معلوم والله. بس كيف ارجع للكوبري ذاك؟
Vitamin C. Ayan o, ayan o. Puno na o.
اعكس اعكس.
At bumili yung mga...
هذا الترابي. ايوه
Oh, ayan ang gatas fresh.
والله ضارب ضارب برجال ضارب.
تكاية هذا كان فوتشر.
Ayan. Drink. Drink. <laughs> Drink, drink.
مدير
Kalas? Drink.
باقي حط كيس صح؟
Ayan.
كيس الفواجه هذا.
Mapi drink. Ayan. Meron pa.
انا توصالي.
Sabi ko inumin nila eh. Nahihiya siya. Syrup. Syrup.
شراب هذا كيف.
<laughs> Ayun, ang dami oh. Grabe yung gatas, parang ano. Talagang tumatagakdak yung gatas niya oh. Dami oh. Ayan oh, bumubula-bula pa, fresh talaga oh.
ايوه كيس.
Ayan. At ayan. Wow. What taste? What taste? Good? Number one? <laughs> Ito, bumili din ako.
Bayro.
Eh, ininom nila oh. Bumubula-bula pa oh. Napakasustansya niyan.
اے ہکو ترے تھی نا
Ayan yung mga ano.
سمندر دا پانی جو
At ayan, iinom din yung ano.
Drinks camel milk. There's a lot of bubbles. Look at that. <laughs> It's tasty and delicious. So guys, thank you. Enjoy watching.